Isang matinding revelasyon ang inilabas ng dating partner ni Buboy Villar na si Angillyn Gorens. Ayon sa kanya, nakaranas siya ng matinding pang-aabuso mula sa Kapuso comedian. Ano nga ba ang buong kwento? Alamin natin ngayon. Mga kapuso, isang shocking revelation ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Si Angillyn Gorens, ang dating partner ni Buboy Villar, ay naglabas ng isang matapang na pahayag sa Facebook nitong Miyerkules, Marso dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Dito, ibinunyag niya ang mga hirap at pasakit na kanyang naranasan noong sila pa ni Buboy. Sa kanyang post, idinetalye ni Angillyn ang umano'y physical, verbal, at emotional abuse na kanyang dinanas mula kay Buboy Villar. Pakinggan natin ang ilan sa kanyang mga pahayag. Sinasaktan niya ako, konting away lang mananakit na dahil alam niyang hindi ako nagsusumbong sa mga magulang ko, gabi-gabi umiinom at pag-uwi maoy, tapos ending puro pananakit at pagmumura sa harap ng aming mga anak. Ayon pa kay Angillyn, sinakal umano siya ni Buboy habang nagpapadede sa kanilang anak. Isang nakakabahalang pahayag na hindi basta-basta palalampasin ng publiko. Ang mga akusasyon ni Angillyn ay bumungad matapos ang sunod-sunod na interview ni Buboy Villar kung saan sinabi niyang siya ang nag-aalaga sa kanilang mga anak. Pero, ayon kay Angillyn, isa itong malaking kasinungalingan. Ang sabi ni Angillyn, pinapalabas niya na siya ang nag-aalaga ng mga anak namin, pero nasa poder ng aking mga magulang ang mga bata. Matapang niyang itinanggi ang pahayag ng dating partner. Si Buboy Villar ay kilalang komedyan at aktor, pero sa kabila ng kanyang masayang personalidad sa telebisyon, ibang kwento ang ibinahagi ni Angillyn. Sa ngayon, hinihintay pa natin ang pahayag ni Buboy Villar ukol sa mga akusasyon laban sa kanya. Ang E, Y at iba pang media outlets ay humingi na ng panig mula sa aktor at sa Sparkle L A Artist Center, pero wala pang opisyal na sagot mula sa kanila. Ano ang inyong opinyon sa rebelasyong ito? Dapat bang magsalita si Buboy Villar tungkol sa isyung ito? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe para sa iba pang showbiz updates. Ito ang inyong Celeb Buzz Philippines, lagi kayong updated sa mga maiinit na balita sa showbiz. Kita-kits sa susunod na video.